Aba, aba, at yan nga, nadatna namin ang Kuya Teddy nyo na nagpapamassage dyan sa upuang yan. Mga thirty minutes po siya dyan. Ayan no, sarap na sarap siya. Sa Sit and Relax po ito mga darling sa S M. Hindi ata alam ng Kuya Teddy nyo na dapat yung mga arms inilalagay dun sa gilid. Ayan no, dapat isusuksok dyan. So, ang rate po nila, fifteen minutes is fifty pesos, thirty minutes is one hundred pesos, and one hour is two hundred pesos. Ayan na nga mga darling, naupo na rin ako kasi parang sarap na sarap ang Kuya Teddy nyo eh. Matry nga. Ayan. Ayan, tatlo na kami. <laughs> Gustong gusto din gawin ni Blue eh. Sige, matry na nga lang. So, ayan na nga mga darling, pumwesto na ako. thirty minutes lang yung inavail namin ni Blue. Binigyan kami ng blue socks para suotin dyan sa mga paa. Kasi ang sarap din nung nasa mga paa, talagang pihit na pihit. Tapos alam mo yung paggulong sa likod mo, sobrang lakas, pati sa ulo, sa batok, ayan, ang lakas ng gulong niya, power. Ayan no, maalog-alog pa. Tapos yung paggulong-gulong din sa talampakan, ang sarap din talaga, as in pipihitin din niya yung mga kalamnan mo, ganun. Sobrang sarap. Na-surprise din po ako, darling, kasi pati sa may bandang puwet, sa may, dito sa may puwetan, ang lakas din ng paggulong niya, talagang minamasahe niya, ganun. Yan, sa mga oras na yan, parang kukunin na ako ng upuan. Nakakaantok. Sarap matulog na talaga dyan <laughs> sa inuupuan ko. Ayan mga darling, pigang-piga yung mga legs ko dyan. As in, pati yung sa talampakan, may gumugulong-gulong din sa ilalim. Pagkatapos, pipihitin niya, pipigain din niya yung buong paa mo. Ayan no, sa ulo naman yan. Sarap. Grabe. Ay, pangarap ko talaga to mga darling. Sana one day makabili ako neto. Yung magandang klase. Ayan po, oh, sobrang lakas ng vibration niya. <laughs> Alog-alog talaga eh. Ay, sarap.
Ayun, nakatulog na nga ata ako dyan, mga darling.